So ayan na, nandito na tayo kung saan na may nakagat na ahas. Pero sabi nila cobra kasi hindi naman siya na nasaksakan ng antivenom. Dinala daw sa hospital, hindi naman siya sinaksakan ng antivenom. Ayan, interview natin kung anong uring ahas na nakakagat sa kanya. Ayan, kasama natin si Rupa May. Oo. Baka snake lang.
Nasaan na yung
Ah, interview natin. Ay, natin na natin.
Lowa?
Ayun si Kuya Kilis, ayun si Kuya. Tatanong lang kung ano.
Oo, ano po.
At kaya ka ba siya? Hello.
Ah, good afternoon po.
Hintay ko na sa bangko.
Ito po yung nakakagat. Ah, yan.
Si tatay yung mismong nakagat.
Ala, pwede yan.
Asa po yun tayo yung...
Dalawa eh. Bakit?
Eh, dalawa nga.
Ah, sige, sige, tatawag ko lang. Wait lang.
Pero nakita niyo po, cobra yung...
Malaki. Ganito, halos ganito kalaki.
Sige, sige, sige.
Hmm.
Eh?
Nung nakagat po kayo, sir, anong naramdaman niyo?
Video siguro, video.
Ah, wala naman, basta kasi gustong pag eh, lukso sa akin ganon, kagad na na ko sa leeg, yung dalawang ipin lang niya, kumando sa balat.
Oo.
Kaya ala naman ako
Oo.
Ah,
Sige, pati ko
naramdaman.
kaya hindi po siya nakapo.
na
Hindi, eh, kung yun ay nakasakmal na ganon,
Hindi siya ano...
Ah.
Hindi...
ay baka ako'y mapatay eh.
Hindi siya baon.
Mm.
Hindi, hindi nga.
Sa balat lang.
Eh, kaya nga nung maanhaltakin ko eh, nakuha kong gano'n eh, napunit yung balat eh.
Nahaltak niya. Nahaltak niya.
No, oh, yun.
Yan, pero pa pangil yun, pangil yung
Pangil, pangil.
Ire, pangil nga ire.
Pasig.
Kaya pangal nila.
Mm.
Oo.
kasi dalawa lang eh.
Pasig.
Mm.
Ano po? Uh, Android po.
Yung nasa itaas niya,
Ano pong dalawa ko?
Opo.
Ano po? Ano pong...
yun ang,
Saan po kayong lugar na kagat?
andun sa C R doon eh.
May C R.
Malaki po.
Tara, pwedeng kung sa maa sa... Yun, na uh, muntik na pala ni, ano, tatay.
Para hanapin po natin kung sana matsambahan natin.
Sana makita niyo na eh, hindi na makapamerhisyo.
Oo.
Agad ni raw, siya naman daw kakagat.
Oo. Agatin natin pag nahuli natin.
Ano nga na, pwede mo nga.
Yung K J na kung paano kumandag at yung
Alas nuwebe na buksan na namin. Mag-aalas onse na lang sa P J G. Kapag na sa Venom. Wala naman daw nararamdaman.
Kasikiran mo eh.
Oh, mamaya ah.
Kasi dalawa na.
Sabi ko,
Ano talaga, cobra yung naka...
Cobra ba?
Cobra.
Ha?
<laughs> Cobra.
Kasi dalawa lang ang ngipin eh, yung
Oh, diba?
Oo.
Nahaltak lang siguro mo.
Yung nangyari doon kuya, di bumaon yung pangil. Nung pagkakagat niya, nag, uh, naano lang sa balat niya. Pero maabding maabdi yun.
Dahil sila yung
Eh, ay, may nagawa. Sabi ko, dali namin sa tawak. Yung pag-uwi nila, ayaw naman eh.
Oo.
hindi naman ako kaya.
Kaya sa tawak kasi, makalalaman agad yun, di ba?
Hmm.
Hindi ako tinataas.
Di ba't naman ako hindi naman kinakain yun ng itlog ko manok din eh. Kung hindi masyadong kumakain ng...
Oo, dyan sa loob.
Saan yung mga itlog niyo? Diyan mismo?
Ay, doon lang sabi. Sa likod lang nitong, eh, kulungan yung C R na yan.
Hindi naman kasi dahil maluwang yung ano, yung sa inyong lupa. Baka biglang napaano lang dyan, napagawi lang. Yung natsyempo ni tatay.
Baka nagpapahinga dito yung ahas. Nasa kung nag-C R si tatay.
Ito mga may mga sukal kasi nakaraan dito.
Tinanggal lang.
Tinanggal lang.
Eh, ere lang yung...
Pero wala, wala kami nakita, sir, nung ano.
Na ako nakikita rules eh.
Di ba eh, di. Puro nga lang wala ito sa bodega.
Oh, sa kabila. Sa kabilang garahe.
Oh, eh, ere lang yung manok ko, hindi naman ginagalaw eh, oh.
Tira eh.
Ah, boss, eh, yung manok ko, eh, hindi naman ginagalaw eh, oh.
Ah. Ay, ibig sabihin, boss, sa ano, napagawi dyan. Hindi talaga dito yun, ano.
Hmm, ayun yung manok eh.
Luwang.
Nangingitlog ata.
Oo, oh, nang malalim na yan eh.
Oh, yan buti, hindi nakakaga. Ah. Dito, ano pa mga gamit dito? Nakasampala pa, walang...
Dito kaya sa ano, tambak-tambak mga gamit.
Yung kaya ang ano, tinibag nila yung dat lumang Poso Negro eh.
Saan?
Yun.
Ngayon, di na nakita may butas. May butas dati.
Eh, maraming butas yun.
Ah. Tingnan nga natin.
Consult your doctor.
Kaibigan, ganda rin yan, ano?
Ganda rin, ano?
Yan.
Dami na yan.
Ha?
Ganda rin, ano?
Dala nila yan eh. Eh, alupong.
Yan.
Yan yung cobra.
Ganyan. Hindi yan, hindi ganyan.
Ito bago yan. Yung iba yan, boss, iba yan.
Yan yung cobra.
Maliit yan, malaki na.
Ito, bilog.
Ito sa batugan.
Yung pumasok yan, dito yan, oh.
Kahapon yung kagabi, rescue namin kagabi.
Sa
Doon sa kabilang baryo namin.
Nakuha.
Oo.
Pagka ganito kalaki, malaki na to. Tignan mo.
Oo, malaki na yan.
Ito yung tsura mo. Pabilog.
Hmm.
Ito ba yung huli natin?
Ayan.
Tatalong pa sita.
Pero ano pong daw yun? Yung
Hmm.
Ano pa nga?
Hmm.
Cobra yan kasi dalawa lang, dalawa lang yung bumuon eh.
Buti hindi siya naka na ano.
Oh, siguro pagkagalit ng ganyan na Oo.
Nahila niya po.
Kung hindi.
Kaya hindi man nakapamuga.
Ah, pero kung naibaon yun, kamandag talaga yun.
Mm.
Galing nga po ni tatay yun.
Basta daw nung tinuka siya, hinila niya daw kagad eh.
Sinipsip.
Sinipsip pa niya. Parang magano, parang lalim.
Kulay dilaw nga daw, di daw siya pwede magkamali eh sa kanya.
Pero sa banyo daw na ako. No?
Cobra yun. Kasi kung ahas pala ba yun, maraming ngipin yung ano. Dapat sa kamay.
Okay.
Lupa. Lupa.
Ano dito ata?
Malalim.
Hindi yan makabaglalakad.
Tatag, sumiksik pa nga.
Sumisiksik pa nga sa loob yan.
Akala niya ahas tulog.
Oh! Andito, bakit?
Stop me
Ayun na!
Bareko.
Yun. Ang pangalawang cobra. Mag-asawang cobra.
Kasi makaya mo talaga magadwala, boss.
Oo.
Gulan Gulan din.
Gulan.
Ito. Pangil niya. Kalas. Hmm?
Ay, tama.
Inom.
Ay, da.
No.
Dami natin. Betty. Parang ito yung nagbalat doon sa yero kanina.
Yan. Sabi ako, susunod ba? Oh, buti siya eh. Ah, nandito yung ano eh. Yan, lumulgat ang bukusita.
Buwala. Buwala. Ilan ta? Yan.
Doble natin. Doble natin mamaya. Baka
Pasulender natin sa D N R, makawala doon.
Wala na. So ayan na.
Mm.
Nakadalawang cobra tayo dito. Tara, pahinga muna, mainit.